Hello guys, good morning. Yan. So kagaling ko lang ng ano, kagaling ko lang ng palengke. So actually kasi medyo hindi natin ito. Tsaka lagay ito. Kasi may ano, mailaw. So dito na lang yan. So yan. Hello guys, good morning. So namalengke na ako guys, maaga ako namalengke. Tapos bumili na ako ng for dinner namin mamaya. So nag-ano na ako guys, gumawa na ako ng soup namin, here. Yan. Yan. Tapos naglilinis na ako ng isda namin. So yung isda namin ngayon is ano ito, pampano ba ito? Yan. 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 For steam lang ito. Steam. Steam lang natin yan. Saka, bumili ako ng bangus. Yan. Dalawang piraso ito guys, thirty. thirty dollars. So, pangulam ito sa linggo. So, ngayon, pakas ako. Prito ko na yung ulam ko mamaya. So, pakita ko sa inyo. Ah. Ay, wait lang. So, ayan. Yan. Iprito ko lang to siya. Yung ulam ko mamaya. Tanghali. Actually, tanghali na nga eh. So, ako na ang naghiwa nito guys. Hindi ko na pinahiwa dun sa Chinese kasi hindi sila marunong maghiwa. Minumorder nila. Ginawang ano. Baka ma-stress lang ako ulit. So, ako ang naghiwa guys. At, at least, maganda yung paggagawa natin ng ano, ng ating bangus. Yan. O, diba? Taba niya guys. O. Hmm. Prito lang natin to.
Kunin natin yung ano, yung laman loob. Kasi hindi na siya fresh. Yan. Maganda kapag nag-opera ka eh. <laughs> Diba? Kasi pag pinagawa mo yan doon sa kanila, ay nako, mas stress ka talaga. Ginagawa nila chop-chop na yung, yung ano, bangus mo. Kasi siguro dahil hindi nila alam kung aanhin ba. Wala silang alam. Baliktad pa sila pag nag, ano sila, ang hiwa nila is baliktad pa. Doon sila naghihiwa sa, sa tiyan. Yung pangit tingnan. Mm. Oh, diba? Ganda, diba? Oh. Yan. So, may isa pa tayo. Ito malaki tong isa. Yung isa kasi medyo maliit. Ito malaki. So, thirty dollars. So, pag naghiwa ka dito sa dulo dapat, saka dito dapat ang unahin, dito sa, li-, sa likod nito ng bangus ang mahiwa. Huwag dito sa tiyan. Okay? Yan ang tamang paghiwa. Oh. Dandahan dito banda sa tiyan kasi baka ma ano nyo yung ano, yung apdo ba. Dapat matalim yung ano, ang inyong kutsilyo. Yan. Maganda tingnan. Pag maganda yung hiwa ng ating bangus, eh, parang ang sarap din kumain, di ba? Yung, yung hiwa ng Chinese nakaraan eh. Oh. Tanggalin natin tong lamang loob na. Kasi hindi na ito fresh. Pag fresh pa siguro pwede pa natin to kainin. Pero pag hindi na, hindi ko na yan kinakain. Okay. Tanggalin natin yung hasang. Linisan natin.
Dati guys, hindi na naman ako marunong mag magpakas nito eh. Magdaing ba. Ah, tinuruan na ako ng nanay. Tapos practice-practice lang. Nung una eh, pangit din yung panghiwa ko. <laughs> Murder. Minumurder ko lang to dati. Pero kalaunan eh, natuto na rin. Pag gusto, may paraan, di ba? Ganun lang yun. Saka yung mga dugo-dugo dito guys, kunin nyo itong mga dugo-dugo dito. Kasi hindi to healthy. Pangit yan. Okay? Pag fresh, pag bagong huli, yan. Pwede mo kainin yan. Pero yung mga ganito na naka, naka-fresh na yata to. Nakailada ba? So, hindi na to pwede kainin. Okay? Oh. Taran! Ang ganda, diba? Oh. Oh. Oh, diba? Ang ganda, diba? Oh. Ganyan dapat yung paghiwa. Oh, diba? Dapat ang ganda. So, yun dapat ang ano, pag naghiwa kayo ng ano, ng bangus. So, yun, hindi pa tayo, ano, wala tayong ka, ano, ano sa ating mukha. Kasi kagaling ko lang ng palengke, guys. Hindi naman ako nag... Yung isa nito, guys, ang, yung, yung malaki, ilagay ko sa freezer to para sa linggo to. Para sa linggo. Yan. Tapos yung isa, piprito ko yung isa mamaya. Yan. Idoble na lang natin. Tapos iprito natin ito sa linggo pag nag-day off tayo para tipid-tipid. Kasi siyempre wala na tayong pera.
Hindi na tayo bibili ng ano. Noon, alam mo ba, pag bininta, binili mo to isang buong nito is sixty, sixty dollars. So, pag bumili ka na lang, tapos lutuin mo dalawa pa, thirty lang, di ba? So, pag binili mo na to, luto na, pinirito na, sixty guys. So, grabe ang mahal. Ilagay na natin dito sa freezer. Tapos, ito yung isa ay aking prituhin ngayon kasi for lunch. For lunch. So, lagyan natin ng asin. Ayan. Okay. Masarap ito. Tapos, lagyan natin ng mga seasoning, mga paminta. Ito na. Ito. Pepper, white pepper. Na, white pepper siya. Para maganda yung timplada niya. Ibabad lang natin siya dito mamaya. Yan. Sarap kasi yan. Tapos ito, pampalasa to, parang magic sarap siya. May mga paminta na siya. Kompleto na. Kailangan muna natin siya ganyan. Oh. So, diba? Ah. So, yan. Then, i-, i- ilagay lang muna natin dito. Mamaya ko na siya i-preto. Mamaya na siya i-preta-preta. So, yan. So, maglinis muna ako dito ng aking... Oh, so, kasi guys, malamig pa ngayon. So, tingnan mo yung clothes ko. Eh, naka-mahabang ano tayo. Kasi nga, malamig pa. So, tingnan natin yung ano guys. Ah, wait lang. Tingnan natin yung ating soup. Ano natin ang... Ah. Kunin natin yung ano, yung mga ano dyan, mali. Dumi ba? Yung dumi. Sa karne yata to eh.
So, yan. So, ano yan siya guys? Oh. Buto-buto siya. Uh, buto-buto with carrots. Green carrots, saka yeah, yung orange na carrots. Yan. Ah, yan. Tapos meron siyang beans. Ewan ko kung anong beans ito kasi nakapackage siya. Tapos meron siya ditong ano guys, uh, dry squid. Okay. So yun yung soup namin today. Masarap ito. Gusto ko tong soup na to. Pakuluan lang natin siya mamaya. forty-five minutes lang yan siya. So yun. So, timpla tayo ng kape. Malamig na yung kape ko kasi ito <laughs> malamig na. Malamig yan, water. Yan. So, yun na guys. Magkape muna tayo. Thank you for watching. So, mamaya na sa second part natin sa ating bangus. Bye!
Missing someone. Missing someone.